Nakatirada mo na ba kayo ng ganito? Yan, sinabawang karning baboy pala yan, ating sabawan. Dahil uh, para yan sa ating uh, naglalampas dito sa ating munting area. Yan, oh, lalagyan lang natin yan ng gulay at saka mga lamas-lamas dyan, oh, napakasarap. Pagkalami ay siniyo, yan, oh. Mm, yan, oh, nagbukal-bukal na yung kanato, ah, sinabaw. At hindi rin magpahuli itong kanato, kinilaw na nan ini, ag kumaan ng tae, ining, nan ini, ining pusit, yan. Idira, luto na dayon. Ah, siyempre kanato na dayon na timplada na nato ining ag kumilaw ng tae ini oh. Mm, ini oh. Kanato kinilaw isab na pusit. Ayan, idira pagkaan kita. What's up mga kalumad? Kumusta ka mga ona? Sa araw na ito mga bulad, nandito tayo sa ating uh, munting uh, uh, area dahil uh, magpapalampas tayo. As, uh, pagkatapos ay nagsusunod na ako, yun daw yung aking mga kasamahan ay naglalampas na nag natitigbas-tigbas na ng mga sanit sa mga kahoy doon sa unahan. At pagkatapos wala naman silang pamahaw, ang akin muna ang uh, ano na sila, ang sugbahan ng bangus. Ayan, dahil uh, wala palang pamahaw dito. At luto na yung ating sinugba na bangus. Ayan, oh. Dahil at tinawag ko na sila at akin ang papapamahawin. Ayan, mm, ito na. Ayan, oh. Ito na. Nakaplastar na sila. Ayan, oh. Ah, kumakain na sila ng pamahaw. Ayan, oh. Ito na. Ayan, oh. Parang tapos na. Uminom na rin ako ng coke. Binigyan ko na sila ng coke para maganda talaga ang kain nila. Pagkatapos ay naghahasa na sila. Yan sila duha. Naghahasa na dahil pa, matapos na sila kumain ng pamahaw at pupunta na, pabalik na sila sa kanilang trabaho ng maglalampas ng mga kahoy. Yan, ha. Ito parang yung aking kasama parang nahog, nariripaan pa ng kanyang siki. Pagkatapos ito namang paniod to ay akin na nantutulahan ng baboy. Ayan, aking sasabawan para malakas yun. Ayan, oh, ito na. Huwas-huwas na talaga ako dito. Ayan, oh. Nakahuwas-huwas na talaga yan. Pagkatapos ay lalagyan na natin ng lamas yung ating uh, karning baboy na tinula na sinabaw. Ayan, nalagyan natin yan ng tanglad, pangpalasa. Yan, ah. Siyempre, ah, iyon na. Nalagay na natin yung ating mga okra at saka mga gulay-gulay dyan. Dahil ah, sabaw-sabaw para may para may lakas naman sila magtitigbas-tigbas ng mga kahoy. Pagkatapos ay ito, gumawa na ako dito ng ano, ng kinilaw na ng kuno ini, ag kumaan sa kuno ini ng tae. Ini oh, pusit, ini oh, yan oh. Yan. Mm. <clears throat> Pagkatapos ay luto da, ah, kanato da dayon niya na lagyan ng mara- maraming suka at saka katumbaw. Yan oh. Mm, ito na oh. Yan oh. Kikilawin natin yan. Napaka-presko talaga yung ating pusit. Ito na, kumakain na kami. Nag, yan oh. Ito oh. Bibigsian na natin yung ating sinabaw. Ito na yung kasamahan ko. Kumain na. Yan oh. Nagbuburot-burot na yung kanyang baba dahil uh, sa sobrang kumain ng pusit. Ito na siya, yung, uh, si Uncle, yan oh. Mm, kumain na talaga. Yan. Kain tayo, kain tayo. Bigsian natin yung kinilaw dito. Yan, napakasarap ng kinilaw dito at saka yung ating sin- sinabaw na karning baboy. Huwas-huwas na talaga ako dahil nakapakapaso ngayon. Yan oh. Mm, yan oh. Kung nakita nyo yung ating uh, bayho ngayon ay napuno na ng huwas. Ah, bibigsian na natin yung okra dahil sa kapaso. Yan, mm, yan oh, kain tayo mga kalumad. Yan oh. Ito pa yung kasamahan ko ay linagyan pa, ito, pinakita pa yo yung pusit na kinilaw na kumakain talaga siya. Yan oh, kain tayo.
Yan, yan. Pagkatapos nito, dahil uh, pagkatapos namin kumain ay babalik yung kasamahan ko sa pagtatrabaho ng maglalampas. Yan, uh, tutulungan ko naman para medyo malaki-laki naman yung agi namin ngayon na, na araw dahil isang araw lang ito mga kalumad. Yan, pagkatapos ayan, kumain na talaga.
Ka andi pa ka twenty-one ba?
Yan oh, napakasarap, naganda talaga ng kain namin dito. Yan oh.
Wait sa araw.
Mm, yan oh. Mm.
Litson lang orderin mo sa atin, di ba nagkuhan?
Abangan niyo na mga abangan niyo na lang mga kalumad sa sunod yung ating uh, ginagawa ngayon. Baka sa sunod na mga mga taon-taon ay atin na itong gagawa tayo dito ng palaisdaan. Lala, yan, yan. Kaya yung purpose na yung purpose ko na pinalinisan ko dahil uh, maghimo tayo dito ng palaisdaan. Ah, sa, pero hindi ako sure baka eh no, itugot ng panahon na to kumakain na talaga ako. Yan, napakasarap nito oh. Ito, karne ng baboy oh. Aking sinibsib yan oh, napakasarap. Yan oh, mm, yung kasamahan ko nasarap na sarap talaga sa aking luto. Ah, nahigop-higop tayo ng sabaw na pagkaharangay ay ay naghuwas-huwas talaga yung kanato mga bayho ngaon. Yan oh, mm, ito na oh. Kain mga kalumad, kain. Yan oh, yan, bibigyan natin yung karneng baboy dito. Ah, napakasarap nito. Yan oh. Mm. Shout out nga pala sa palaging nanonood ng aking munting video. Sana andyan kayo palagi, hindi kayo nagbabago at ingat kayo palagi sa mabut, uh, ingat kayo palagi sa lahat. Yan mga kalumad, ay pagkatapos na ay uh, pabuhot-buhot oras na para mag Sister Pearl. Yan, pagkatapos na ay dito na tayo at pumunta na, humana, humana sila kumain. Andito na tayo sa ating uh, pinaglampas. Ito nga pala yung ating pinaglampasan natin ngayon mga kalumad. Tinumba yung ating mga kahoy at saka yung mga nipa dahil uh, para gagawin natin ito ng palaisdaan. At ingat kayo palahat at God bless all. Maraming salamat.